Hi guys! Konnichiwa! <laughs> So, naa ta karon guys. Barog ulan kay diri, guys. Grabe, walay kahumanan ang ulan diri, guys, no? Hapon pa to nag-ulan. Hanggang ngayon ulan pa din. Sobrang lakas. Tapos, ang swerte pa natin dahil wala tayong park na malapit dito sa ating client. Kaya, standing long jump na lang tayo. <laughs> Standing long jump na lang tayo, guys. So, habang naga standing tayo dito, guys, no? Kakain tayo ng pan. <laughs> Tinapay lang, guys, yung ano ko, baon. Kasi hindi ako nakapagluto ng ulam kasi. Tapos spot work kasi ako, guys. Kaya kadalasan pag spot work ako, hindi ako nagbabaon dahil hindi ko alam kung may matatambayan ako or wala. So kagaya ngayon, wala akong matatambayan. Kapag nag-apply kayo bilang isang housekeeper dito sa Japan, dapat talaga meron kayong patience, pasensya. Yan ang panlaban natin dito, guys, sa trabaho natin. Dapat mataas po ang iyong pasensya dahil malayo pa ang time natin. So, mag-standing ako dito ng mga 1 hour mahigit. <laughs> Pero laban pa din dahil syempre, kailangan pa din natin ito dahil nga sa pangarap natin, di ba? So, yun lang, mga guys. Bye!